Gabii, uh, karon ako i-share ninyo no about uh, kana bitaw na kay negosyo, and then it so happened nga kanang naay time nga matumal, maluya pud kag apil, pero kung daghan pud mamalit, happy pud ka. So ibig sabihin ang negosyo talaga ups and down. Katulad sa akin, yung negosyo ko, online selling, tapos may physical shop ako dito. Pero ang ano ko lang, praise God, kasi yung mga kahit na close siya kasi mainit nga, hindi pa naka-aircon. Ah, ang ano ko lang, nagpapasalamat ako ni Lord kasi ah, kahit ganun pa man, may pupunta dito mag-ask kung meron ba kayong ganito, may mga ano ba kayo, may parent. So because of that, happy ako kasi hindi na sila nagpunta sa tindahan, tapos punta na sila diretso sa bahay ko, sabihin nila na, "Ate, pabili ng ganito, pabili ng ganyan." So, di ba? Blessing pa rin. So, nagpapasalamat po ako sa Lord na despite this very, ano, yung weather natin dito sa Bohol na masyadong mainit. Tapos, ang dami ko pang plans. Ang dami ko pang gustong i-achieve na mga business na kahit hindi siya kalakihan, at least business, no? Ang dami kong gustong gawin na hindi ko pa magawa. Kasi nga, ang init ng panahon. Tapos kailangan ko pa ng tao para para may mag-ano sa akin, mag-help. So, yan po. Hirap talaga magnegosyo. Tapos, nag, ano, naghingi pa ako ng sign ni Lord kung saan mo ako i pupuntahin, Lord, na negosyo, saan, saan ba ang bagay sa akin. Kasi meron akong negosyo ngayon, yung mga ano, bodega items, yung parent ng mga ano, at saka meron pang iba, yung dalawa, hindi ko na sasabihin. Pero gusto ko pang mag-e-evolve ng another business. Sana po, uh, bigyan ako ng sign ni Lord, di ba? Walang imposible sa Kanya. Thank you, thank you, bye!